At least meron kayo idea kung paano magkabit. Kailangan lang po ng sukat, sukat, sukat. Hindi na po kailangan ng mat yan.
Hi guys, meron tayong konting project dito sa office. So pinapakabit sa akin to. Turuan ko kayo guys kung paano ang diskarte para makuha natin yung tamang-tamang diskarte na pagsukat nito. So maraming position po yan. Kung anong gusto niyo pong position, pwede pong ganyan. Yan po ang gusto nila. Pwede rin pong ganyan. Pwede rin vertical or horizontal position. So bahala na po kayo. Basta makuha lang natin yung tamang reference. Yan. Kunin lang natin yung 45 degrees niya. Tapos, kunin natin yung distansya dito na gusto nyo. Then, kunin natin yung sukat bawat butas. Yan. Ito. Tara guys, sukat na natin. Dito natin ilalagay guys yan. Kailangan natin ng bar level or spirit level. Ito po ang kailangan natin guys. So, ito yung final sukat niya guys. 130 yan. Problema guys, walang 45 degree yung ating bar level. Ayan guys, so umpisahan na natin. Meron lang tayong konting problema dito kasi yung spirit level natin o bar level is wala pong 45 degrees. So 180 degrees lang or 90 degrees lang pwede. Kaya kailangan natin magsukat ng square para makuha natin yung 45 degrees. So bali yung proseso nito guys is huwag tayo masyadong mag-iwan ng marka sa wall para hindi tayo mahirapan magbura. So hanggat maaari, kung saan lang yung butas, doon lang talaga meron tayong marka para mas maganda, mas malinis. Although meron pa rin akong na hindi ba rin maiwasan na meron, at least ma-minimize po natin. So kailangan po talaga natin ito ng bar level para po sa ating vertical horizontal accuracy yan.
Hindi accurate yung ating bar level guys.
So kailangan lang po dito na kailangan lang po na makuha natin yung exact sukat ng ating ikakabit para po hindi tayo magka-problema pag halimbawang nabitin po tayo sa space. So just make sure po na tama yung sukat natin.
Ayos na guys!
So dito naman po, kailangan lang po natin markahan yung exact haba ng ating tox. Yan, para po hindi po sumobra. Kasi kung sumobra po yung butas at papasok maigi yung tox natin, kailangan natin ng mahabang screw.
Dapat sakto lang guys.
Ayan, butas na guys. So kailangan na natin eksakto yung butas natin sa haba ng screw. Mas maganda po. Para hindi maitulak yung tox sa ilalim.
Yan na guys.
Ayan, handa na guys.
So lagyan na natin ng tox at screw.
So ganito yung slotted ng screw niya guys. Pasok natin dito. Tsaka natin slide doon. Ganun. Yan. So pasok mo dyan, mag-i-slide na ganun. Okay. Yan guys.
Ah guys, kabit na natin. And guys, ayos na. Yan guys. So, ganoon lang po. Kailangan lang natin ng tamang sukat. Then, wag po magmadali. Lalo't maraming ganito guys na na-order sa Lazada or sa Shopee. So, at least meron kayo idea kung paano magkabit. Kailangan lang po ng sukat, sukat, sukat. Hindi na po kailangan ng mat yan. Kailangan lang po yung position ninyo. So, kailangan natin ng spirit level. So, hindi pa accurate yung sa akin. So, ayan, nahirapan ako. Then, pambutas. Bali ito naman is second hand lang to. Sayang naman ko itatapon kaya pinakabit lang dito. Repairin na lang natin to. Ayan, yun naman guys. So, I hope may natutunan kayo guys. Kung meron kayo mga katanungan, pwede kayo mag-PM para maturuan ko kayo paano magkabit ng mga ganito. Mga DIY. So, mura lang po ang ganito sa Shopee at sa Lazada.
Sige guys, that's all for this video. Good night, este, goodbye. Guys, so, ayun lang mga po. Pwede kayo mag-PM kung gusto nyo magpaturo paano magkabit dyan sakali na order kayo sa Lazada, sa Shopee. Yan. Free assist po. Yan. Kailangan nyo lang ng sapat na tools. So, I hope may natutunan kayo sa video to guys. Salamat, salamat, salamat. Bye.